Okay guys. Okay mga tol, nandito kami sa papakainin daw ako ng aking big boss sa dito sa kakaibang kainan. So siya na mismo yung ano, siya na mismo yung bumibili. Ayan oh. Ayan. Hoy, big boss. Oh, look at me. Aywa. This one my big boss.
Mapi Big Boss. Big Brother. Alas?
Kainin daw ako dito sa ano yung lupit. Saan tayo doon? Okay, tol. Okay mga tol, pupunta na kami dito sa taas. Dito kami kakain. Oh, ayan na. Yan, kasama ko si Big Brother. Big Boss, Big Brother. Ayan na. Ayan na yung special food na kakainin namin ngayong gabi, oh. Sponsored by Pakmarin. <laughs> Sinasabi ko sa iyo.
Masarap. Ito ko, no? Maganda ito, bago dito, di ba?
Ito yung nag-i-expand, di ba, pagkatapos kainin.
Oo.
Kunyari, di ka busog. Mga ilang minuto, busog ka. Mahilig ka rin pala sa ganito?
Hindi lagi. Pagkala ko lang pangit. Yung tabi ng kapamilya, bro, masarap ang karne ron. Ang karne na may kabos. Hindi na subukan?
Hindi.
Di ba yung tabi ng kapamilya, yung kinakainan doon Indiano? Ang sarap ng ano ron, bro, yung baka.
No?
May, ang tawag doon, may tawag din eh.
Pag minsan ganun bilhin nyo sa gabi. Sarap yun.
Sarap oh.
Pakisend mo na lang kay Aris yung location. Yung sinend ko sa'yo. Malam hindi niya kasama lagi ang asawa niya.
Hindi naman mahilig magkama-sama.